Paglingon ko sa likod, nagulat ako nang matanaw ko sa di kalayuan si Juanito. Oh my gosh! Nakita din niya ako kaya tumalikod na ako. Hanggang dito ba naman makikita ko pa din siya? At dahil nandito siya ngayon, hindi na tuloy ako makapag-concentrate. Pagkatapos ng misa, nauna na akong naglakad pabalik sa kalesa namin. Medyo mabagal yung paglalakad nila Doña Soledad, Maria at Josefina dahil may kausap pa silang ibang kababaihan. Shucks! For sure papalabas na din sila Juanito, baka maabutan ba kami? Kaya dali-dali akong tumakbo papunta sa kanila. Anong problema, Carmelita? Bakit parang nagmamadali ka? Tanong ni Josefina. Agad ko namang binulong sa kanya ang magic word na natatai na ako. Ang magic word na makakatulong sa'yo para makatakas agad-agad. Siyempre, hindi naman pwedeng mag-adjust ang puwet natin, di ba? <laughs> Nanlaki ang mga mata niya. Agad naman niya itong binulong kay Maria at Doña Soledad. Hindi mo na ba kayang pigilan, anak? Tanong ni Doña Soledad. Nagpaalam naman na yung mga kausap nila kanina. Hindi ko na natapos pa yung sasabihin ko kasi biglang kumaway sa amin si Doña Juanita at kasama niya si Juanito na ngayon ay kakalabas pa lang nila sa simbahan. Ah, it's too late na! Magandang umaga po, Doña Soledad, at sa inyo din, mga binibini. Lalo na sa iyo, Binibining Carmelita. Nakangiting bati ni Juanito sabay mano kay Doña Soledad. Oh my gosh! Anong ngiti-ngiti niyo dyan, ha? Ipagpaumanhin niyo na po, Doña Juanita at Ginoong Juanito. Kailangan na po naming umalis, tugon ni Maria. Ngunit kakatapos lang ng misa. Masyado pang maaga upang umalis. Nagtatakang tanong ni Doña Juanita Alfonso. Hindi na kayang pigilan ni Carmelita. Natatai na siya, sagot ni Josefina. <laughs> What? Bakit niyo sinabi? Parang bigla akong hinanting nung sinabi ni Josefina. Natatai na siya. Natatai na siya. Natatai na siya. Nagulat naman ako nang biglang napangiti at natawa si Juanito at Doña Juanita. Oh, shuck! Another kahihiyan na naman this! Kinurot naman ni Doña Soledad si Josefina at dali-dali itong tumakbo papunta sa kalesa at dahil doon, hinabol ko siya. <laughs> Para siyang si Jenny, lagi akong pinapahiya. Lagot siya sa akin ngayon. Nasaan si Teresita? Bakit hindi natin siya kasama? Tanong ko. Nandito kami ngayon sa parada. Inaabangan namin ang mga makukulay na dancers mamaya. Ikalawang araw ng selebrasyon sa fiesta ng San Alfonso at talagang dinarayo ang fiestang ito. Nagdahilan naman ako na hindi na ako natatae kasi ayoko pang umuwi sa bahay at total napahiya naman ako. Kina Juanito at sa nanay niya, ano pang sense ng palusot ko? Si Teresita, ang ating tagapagsilbi? Tanong ni Maria.
Missing in action ngayon si Josefina dahil sa ginawa niya sa akin kanina kaya umuwi na sila ni Doña Soledad. Haha, buti nga sa'yo. Eh, hindi maaaring sumama dito si Teresita. Depende na lang kung ipagpapaalam mo kay ama. Sagot niya. Ah, sayang naman. Maya-maya lang dumating na yung mga dancers na kasama sa parade. <laughs> Grabe, ang ganda! Ngayon ko na lang ulit to nakita. Naalala ko nung bata pa ako, binubuhat pa ako ni Daddy para makita ko yung mga dancers. At eto, malaki na ako. Di ko na kailangan pang buhatin at wala din si Dad ngayon sa tabi ko para mapanood din niya ang ganda ng parade na ito. Pagkatapos namin manood ng parada, pumunta kami ni Maria sa mga tindahan na nakapwesto sa paligid. Madaming mga damit, pagkain at pampaganda para sa mga kababaihan ng tinda dito. Sinubukan namin ni Maria ang lahat. Grabe, ang saya pala makabanding ang great-great-great-great-grandmother ko. Habang busy kami mamili ni Maria, nagulat ako nang biglang may isang matangkad, maputi at magandang babae ang humarang sa dinadaanan namin. Wow! Naalala ko kung sino siya. Siya yung madre na sumampal sa akin at sinabing sinasapian ako. Si Natasha! Anim na buwan pa lamang ang nakakaalis ang aking kapatid. At bigla ko nalang mababalitaan na ang kasintahan niya ay may kasama ng iba. Sarcastic niyang tugon at ngumiti pa siya, pero yung ngiting parang nang-aasar. Aba, kumukulo ang dugo ko sa babaeng ito ah. Mag-iingat ka sa iyong pananalita, binibining Natasha. Banta ni Maria. Oh my gosh, gusto ko sanang bulungan si Maria na ano, resbaka na ba natin to? Bakit? Hindi ba totoo na ang kagalang-galang na bunsong anak ng pamilya Monte Carlos ay nakikipagkita sa isang binata sa kalagitnaan ng gabi at silang dalawa lang? Ano ba sa tingin mo ang iisipan ng mga tao? Dagdag pa niya. Gosh, ang bilis pala talaga kumalat ng chismis sa panahong to. Magre-react na sana ako kaso pinigilan ako ni Maria. Ipagpaumanhin mo, binibining Natasha, ngunit puro haka-haka lamang ang iyong nalalaman. Sagot ni Maria. Nagtitigan lang sila ni Maria. Si que es verdad. I know it's true, palabang tugon ni Natasha habang nakatitig ng diretso sa mata ni Maria. O M G, anong sinasabi niya? Si que es verdad? Di ko maintindihan. No queremos perder el tiempo hablando contigo. We don't want to waste our time talking to you. Banat pa ni Maria. At bigla niyang hinawakan ang kamay ko.
Vamos, Carmelita. Let's go, Carmelita. Tugon pa ni Maria at hinila na niya ako. Ano daw, vamos? Bakit ba kasi nag-i-Espanyol sila dyan? Hinila na ako ni Maria at iniwan na namin si Natasha. Napalingon pa ako kay Natasha pero binigyan niya ako ng I'll burn you down look. What? Grabe, uso na din palang mga mean girls sa panahong to. Aha. Huwag mong intindihin ang sinabi niya, Carmelita. Masama talagang ugali ng babaeng iyon. Mag-ingat ka na lang sa kanya, sabi ni Maria sabay ngiti sa akin. Napaisip na lang tuloy ako, hindi ko naman talaga dadamdamin yung mga sinabi ni Natasha kasi hindi ko naman naiintindihan. Tsk, parang naaalala ko sa babaeng yun si Shay. Si Shay na hinding-hindi magpapatalo. Dito na din kami sa bayan, nagtanghalian ni Maria. May malaking mesa sa gitna at punong-puno ng pagkain. Lahat ay pwedeng kumain. Nagsimula nang magsalo-salo ang lahat at syempre nakijoin ako. Nung una ayaw pa ako payagan ni Maria pero sa huli, napapayag ko din siya at nakijoin na din siya. Habang sumasandok kami ng pagkain, nanlaki ang mga mata ko nang matanaw ko si Juanito na naglalakad papalapit sa amin. May kasama siyang maputi at magandang babae na bonggang pananamit. At nakahawak ito sa bisig niya at nagtatawanan sila. O M G! Womanizer spotted. Aba, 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 babaero pala ang lalaking ito ah. Sinasabi ko na nga ba may tinatagong baho ang lalaking to. Nagulat ako nang biglang napatingin si Juanito at yung babaeng maganda na kasama niya sa kinaroroonan namin tapos bigla silang ngumiti. Ha? Napalingon ako sa likod ko pero wala namang ibang tao doon. So ako yung nginitian nila. Mas nagulat ako nung biglang tumakbo papalapit sa akin yung babae at niyakap ako. Carmelita! Carmelita! Grabe, sobrang nananabik ako na makita ka. Sigaw niya habang sabay yakap sa akin at nakalambitin na siya ngayon sa leeg ko dahilan para muntikan na kaming matumba. Kumusta ka na? Madami akong ikikwento sa'yo. Tara! Dagdag pa niya. Tapos kinuha niya yung plato na puno ng pagkain na hawak ko at inilapag iyon sa mesa. Shucks! Nagugutom na ako. Kuya Juanito, sandali lang ah. Paalam ng babaeng todo makayakap sa akin ngayon. O M G, so magkapatid pala sila ni Juanito. Kaya naman pala ang ganda din niya eh. Ang ganda talaga ng lahi nila. Hi, Carmela, you're so judgmental talaga. Sige, sabihin mo na lang ako, Sonia, kung gusto mo nang umuwi, sagot ni Juanito kay Sonia. Parang bigla naman akong naistatwa sa kinatatayuan ko nung binaling ni Juanito ang tingin niya sa akin.
Magandang tanghali sa'yo, Binibining Carmelita. Bati niya pa sabay ngiti. Napatango na lang ako at agad akong tumingin kay Sonia. Gosh, tara, dali, may kikwento ka sa akin, di ba? Tugon ko kay Sonia para agad maputol ang convo namin ni Juanito. Gosh, I need to make iwas-iwas to him na. Hmm. Tara! Excited na tugon ni Sonia. At napatalon pa siya sa tuwa tapos hinila na ako papunta sa balkonahe. Aray, feeling ko matatanggal na yung braso ko sa balikat ko sa tindi ng kapit ng babaeng to. Dito na lang tayo mag-usap. Medyo pribado kasi ang sasabihin ko eh. <laughs> Sabi pa niya. Tapos nagigiggle pa siya. Hmm, nakakaramdam ako ng kalandi ang chikahan ah. Carmelita, tama ka nga. Masaya pala ang ikasal. Kahit pa nung una ayoko kay Ignacio, pero pwede palang maturuan talaga ang puso, gaya ng sinabi mo, sabi niya. Napakunot naman ang noo ko. Oh, sinabi ng totoong Carmelita yon?